Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio, para sa Marso 19, 2025. Ngayon, habang dumadaloy ang enerhiya ng araw na ito, maaari mong mapansin na mas tumitindi ang iyong pagiging sensitibo sa mga tao na madalas na hindi napapansin o nababalewala. Bilang isang Scorpio, likas sa iyo ang magkaroon ng malalim na pag-unawa sa damdamin ng iba, at ngayong araw, mas lalong lilinaw sa iyo ang kakayahang ito. Maaaring magkaroon ka ng mas malakas na pagnanais na tumulong sa mga taong nasa ilalim ng pagsubok o nararamdamang iniwan ng iba. Sa simpleng pakikinig, pag-abot ng kamay, o pagbibigay ng payo, may pagkakataon kang maging ilaw sa madilim na bahagi ng kanilang buhay. Ang iyong likas na malasakit sa kapakanan ng iba ay isang regalong hindi lahat ay may taglay. Ngayon, paalalahanan mo ang iyong sarili na kahit maliit na kilos ng kabutihan ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa buhay ng iba. Maaaring ikaw ay makatagpo ng isang kaibigan, kasamahan, o maging estranghero na nangangailangan ng kaunting pag-unawa at suporta. Maging bukas sa ganitong mga pagkakataon dahil sa pamamagitan ng iyong kabaitan, maaari kang maging inspirasyon sa kanila upang patuloy na lumaban sa mga hamon ng buhay. Tandaan na minsan, ang isang simpleng salita ng pag-asa ay maaaring maging susi upang muling magningas ang pag-asa sa puso ng iba. Ang buwan na nasa iyong tanda ay nagdadala ng malalim na liwanag sa iyong emosyonal na kalagayan. Maaari mong mapansin na may mga lumang alaala o pakiramdam ng pagsisisi na muling lilitaw sa iyong isipan. Ito ay normal at hindi mo kailangang labanan ito. Sa halip, pagnilayan mo ito ng may bukas na isipan. Ang mga alaalang ito ay hindi na upang muling saktan ka, kundi upang turuan ka ng mahalagang aral sa buhay. Kung may mga pagkakamali kang nagawa sa nakaraan, ito na ang tamang pagkakataon upang tanggapin ito at patawarin ang iyong sarili.
Ang pagpapatawad sa sarili ay isang mahalagang hakbang patungo sa kapayapaan ng isipan. Tandaan na bawat tao ay may kahinaan at lahat ay nagkakamali. Ang mahalaga ay kung paano ka bumabangon at ginagamit ang mga karanasang ito upang maging mas mabuting tao. Sa pamamagitan ng pagharap sa iyong mga alalahanin, nagkakaroon ka ng pagkakataong linisin ang iyong kalooban at magpatuloy na may bagong lakas at pag-asa. Ngayon ay isang magandang araw upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga pangarap at layunin sa hinaharap. Isipin mo ang mga bagay na matagal mo nang gustong makamit. Ito man ay may kinalaman sa iyong karera, relasyon, o personal na pag-unlad, ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng enerhiyang kinakailangan upang gumawa ng mga hakbang patungo sa katuparan ng iyong mga pangarap. Huwag matakot na mangarap ng malaki, lahat ng tagumpay ay nagsisimula sa simpleng pangarap na may kasamang aksyon at paniniwala sa sarili. Iwasan mong hayaang mahadlangan ka ng mga pagdududa. Kung may mga pangarap kang tila imposibleng maabot, alalahanin na kahit maliliit na hakbang ay maaaring maging daan upang ikaw ay makarating sa tagumpay. Anumang simpleng desisyon na iyong gagawin ngayon, tulad ng pagpaplano ng mga susunod mong hakbang, pag-aaral ng bagong kaalaman, o pakikipag-usap sa mga taong makakatulong sa iyong pangarap, ay mahalaga at makabuluhan. Maaaring dumating din sa araw na ito ang mga sandali ng frustration o pagkainis. Sa halip na hayaang madaig ka ng mga negatibong emosyon, paalalahanan mo ang iyong sarili na ang pagpili ng tamang reaksyon ay mahalaga. Bilang isang Scorpio, taglay mo ang likas na tapang at lakas ng loob, ngunit mahalaga rin na matutunan mong pigilan ang bugso ng damdamin sa mga sandaling kinakailangan. Kung may mga taong susubok sa iyong pasensya, huminga ng malalim at piliing manatiling kalmado. Ang iyong pagpipigil ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang pagpapakita ng iyong tunay na lakas, ang kakayahang magpigil upang mapanatili ang kapayapaan sa iyong paligid. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay pula. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng tapang, determinasyon, at lakas ng loob. Sa pagsusuot ng pulang damit o paglalagay ng mga pulang bagay sa iyong paligid, mapapalakas mo ang iyong kumpiyansa sa sarili at mas magiging matatag ka sa pagharap sa mga hamon ng araw. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 9, at 21. Ang tatlo ay simbolo ng kagalakan at malikhaing enerhiya, paalala na sa bawat problema ay may pagkakataon pa ring makahanap ng kasiyahan. Ang 9 naman ay tanda ng pagiging buo at pagkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mga bagay na dati mong hindi maintindihan.
Samantala, ang 21 ay sumasalamin sa tagumpay na bunga ng mga pagsisikap na iyong ginawa sa mahabang panahon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglalaan ng oras upang tumulong sa iba. Maging ito ay sa simpleng pakikinig, pagbibigay ng payo, o pag-abot ng tulong sa nangangailangan, ito ay magbibigay sa iyo ng di matatawarang kasiyahan. Sa pagtulong sa iba, hindi mo lamang pinapalawak ang iyong koneksyon sa mundo, kundi pinapalago mo rin ang iyong espiritual na pag-unlad. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo kung paano ka lumago mula sa mga karanasan mo ngayon. Anumang pagsubok na hinarap mo, tandaan na ito ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa isang mas matatag at mas makabuluhang buhay. Yakapin mo ang bawat leksyon na hatid ng araw na ito, at hayaang ito ay maging gabay mo sa mga susunod na araw. Sa bawat pagbangon mo bukas, taglayin mo ang pag-asa, tapang, at paniniwala na kaya mong harapin ang anumang hamon na darating. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.